Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari pagkatapos nating mamatay? Ito ay isang tanong na gumugulo sa isipan ng tao simula pa noong unang panahon. Saan tayo pupunta? Mayroon bang langit, isang lugar ng walang hanggang kaligayahan? O baka naman tuluyan na lang tayong maglalaho, ang ating kamalayan ay maglalaho sa kawalan? Ang totoo, walang nakakaalam. Pero sa iba't ibang kultura at sa buong kasaysayan, ang mga tao ay may matibay na paniniwala tungkol sa kabilang buhay. Ang mga paniniwalang ito, na ipinasa sa mga henerasyon, ay nagbibigay ng ginhawa, pag-asa, at kahulugan sa harap ng pinakamalaking misteryo ng buhay. Habang nananatiling mahirap mahanap ang mga kasagutan, ang pag-isip tungkol sa ating kamatayan ay maaring maging isang malalim at makabuluhang karanasan. Hinihikayat tayo nitong suriin ang ating buhay, ang ating mga pinahahalagahan, at kung ano talaga ang mahalaga sa kabuuan ng lahat. Kaya, sama-sama tayong maglakbay, tuklasin ang iba't ibang paniniwala tungkol sa kabilang buhay at maghanap ng kapayapaan sa pagnanais ng tao para sa kahulugan at pagpapatuloy. Maraming relihiyon ang nag-aalok ng detalyadong paglalarawan ng kabilang buhay. Ang Kristyanismo ay nagsasalita tungkol sa langit, isang kaharian ng walang hanggang kaligayahan kung saan ang mga mananampalataya ay muling makakasama ang Diyos. Inilalarawan din nito ang impyerno, isang lugar ng pagdurusa na nakalaan para sa mga tumatanggi sa pag-ibig ng Diyos. Ang Islam ay may katulad na konsepto ng paraiso na kilala bilang Jannah, isang hardin ng napakagandang kagandahan at katuparan. Ang mga namuhay ng matuwid ay makakahanap ng kapayapaan at kagalakan sa piling ni Allah. Ang Hinduismo at Budismo ay nagpapakilala ng konsepto ng reinkarnasyon, ang paniniwala na ang kaluluwa ay muling isinisilang sa isang bagong buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang siklo na ito ng kamatayan at muling pagsilang ay nagpapatuloy hanggang sa makamit ng kaluluwa ang kaliwanagan, makalaya mula sa siklo at makamit ang isang estado ng kalayaan. Sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba, ang mga sistemang ito ng paniniwala ay may isang karaniwang sinulid, pag-asa. Nag-aalok sila ng ginhawa sa harap ng kamatayan, tinitiyak sa atin na ang ating pag-iral ay hindi nagtatapos kundi nagbabago sa ibang bagay, isang bagay na lampas sa ating kasalukuyang pang-unawa. Sa buong kasaysayan, hindi mabilang na mga individual ang nag-ulat ng mga karanasan malapit sa kamatayan, malalim at kadalasang nagbabago ng buhay na mga pangyayari na nagaganap sa panahon ng pakikipaglaban sa kamatayan. Ang ilan ay naglalarawan ng paglutang sa ibabaw ng kanilang mga katawan, nasasaksihan ng mga medikal na pamamaraan o nakakasalubong ang mga yumaong mahal sa buhay. Habang ang komunidad ng mga siyentipiko ay patuloy na nagdedebat sa kalikasan at bisa ng mga karanasang ito, ang mga salaysay na ito ay nag-alok ng isang sulyap sa larangan ng hindi alam, na nagbibigay ng ginhawa at katiyakan sa mga nawalan ng mga mahal sa buhay.
Isang babae ang nagbahagi ng kanyang karanasan sa pagiging idineklarang klinikal na patay pagkatapos ng isang aksidente sa sasakyan. Naalala niya ang nakakabighaning pakiramdam ng kapayapaan at nababalot ng mainit, nagliliwanag na liwanag. Bagamat siya ay nabuhay muli, ang karanasan ay lubos na nagbago ng kanyang pananaw sa buhay at kamatayan, na nagtanim sa kanya ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan at layunin. Ang tanong kung ano ang mangyayari pagkatapos nating mamatay ay sa huli ay isang misteryo na dapat nating harapin sa ating sariling paraan. Walang tama o maling sagot, tanging mga personal na paniniwala at interpretasyon lamang. Nakakahanap ka man ng ginhawa sa mga doktrina ng relihiyon, mga paliwanag na siyentipiko, o simpleng pagyakap sa hindi alam, ang mahalaga ay makahanap ng kahulugan at layunin sa iyong buhay ngayon. Buhayin ang bawat araw ng lubusan, magmahal ng malalim, at sikaping magkaroon ng positibong epekto sa mundo sa paligid mo. Habang tayo ay naglalakbay sa buhay, yakapin natin ang hindi alam ng may katapangan, kuryusidad at isang maasahang puso. Sapagkat sa habi ng pag-iral, kahit ang kamatayan, ang sukdulang misteryo, ay maaring may hawak na sinulid ng kagandahan at paglampas.